Kami ngayon mga loves sa Water Tower Place. Ayan, tandaan niyo, nagpunta tayo dito before mga loves. Mall to mall. Na meron ka makikitang ganyan, no? Diba ang ganda? Dito kami mga loves sa Adidas. Titingin ako ng zam, samba na ano, samba na sapatos. Ayan o, ang dami. Diba yung samba yung mga uso-uso? <laughs> Makikiuso na naman. <laughs>
Hindi ko nga alam yung somewhere.
Ayun, dami. Pero ito yung mga loves. Tatry ko lang kung masakit sa paa o hindi. Para mas maganda to mga loves. Ano din, one hundred dollars isa. Ito one ten. Mas mahal pala. Ito siya mga loves, oh. Cute. Sana lang pag nilakad hindi masakit sa paa. Kasi parang may narinig ako mga ano, mga masakit daw sa paa eh.
Kasi siguro na dahil maganda sa heel.
Ano masasabi mo sa aking mga basher?
Sabihin mo, wala silang pakialam sa pera mo. Wala nga silang ambag sa pinag-aral mo eh. Anong gastusin? Kung anong pwede mong gawin ang gawin sa pera mo?
<laughs> Sabi ko kasi sa kanya mga loves, ano, babas na naman ako kasi nag-shopping na naman ako. <laughs> Tapos ayan ang sagot ni Jen. So ayan, bilhin na natin to. So pwede akong gumastos.
Of course! Alam mo, na-fulfill mo naman lahat responsibilities mo sa families mo.
Oh.
Kailangan sa sarili mo din.
Yes! So bilhin na natin to.
Tsaka hindi nila alam ang hirap natin sa work. Para magsalita sila ng gano'n.
Yes. Wala kayong alam.
Sa hirap namin sa work. And, uh, tsaka hindi naman nila pera yun eh. At saka yun nga, wala silang ambag sa buhay mo.
Yes. So kunin na.
Pero thank you pa rin kasi nanonood sila.
Yes!
Yeah.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Dami pa dito mga loves. Dami mabubudol. <laughs> Ito. Dami mabibili dito mga loves. Ito pa oh. Kakaiba. Tingnan nyo naman to na baka ano. Pang-fiesta dyan. <laughs> Bibili na ako mga loves nito.
Yung, oo, kasi meron siyang mga sweat, uh, ventilation ba?
Pang-jogging. Oo, ganyan. Ito mga loves, oh. Naka-sale, fifteen dollars. So, kunin natin. Meron na akong black na ganito eh. Ito, oh, ganito. So, bili tayong white. Bibili din daw si Jen mga loves. Kasi mahilig siya mag-jogging.
Tinda ng Yakult. Yakult.
<laughs> Magtinda ng Yakult. <laughs> Let's go and check out. Check out na tayo mga loves. Ito lang bibilin ko. Let's go. Ito na mga loves. Another budol. <laughs> Meron naman tayo na budol mga loves. Tignan natin yung reaction ng asawa ko mga loves. Nakita na naman binili ako.
What? Huh? <laughs>
And we bought hats for jogging.
Yeah.
It's it's on sale fifteen.
fifteen, then we got thirty percent from, ano, because we're nurse.
From for
<laughs> Yeah.
yeah.
Pumunta kami dito sa mga loves sa Sephora para magpaganda. Para magano ng libreng makeup. Char. <laughs> Bili tayo ng mga pampaganda natin, mga loves. Kung maigaganda pa tayo. Ayan. Ang dami dito, grabe. Oh. Ang dami ng mga tao na namimili, mga loves. Ito pala yun si Tilbury. Tilbury. <laughs> Tilbury. Ano ba yan? Tilbury, Tilbury.
Strawberry.
Tilbury. Kuha kami nito, mga loves. Rare Beauty by Selena Gomez.
May try lang ba?
Yeah. Tatry lang namin. Pero mahilig kasi ako sa mga gantong kulay. Kaya ito, kunin natin. Naghanap akong pang-contour, mga loves. Sabi ni Jen, ito yung maganda. Makeup by Mario. Hindi ko alam kung magka. Ah, ang mahal pala, mga loves. thirty-two dollars. <laughs> Magtatanong tayo kung ano yung shade ko kasi hindi ko alam kung ano yung shade ko, mga loves. Ang dami naman mga dito, mga loves, na hindi ako makapag-decide kung ano yung bibili natin. Wala na, ang hirap, wala kang mas mapagtanungan masyado, mga loves. Hindi kagaya sa Pilipinas, ang dami mong pwedeng pagtanungan. Ayan ang mga expensive perfume. Miss Dior. Ayan, dami mga loves, oh. Chanel. Gusto ko to mga loves, ang bango niya. Alam ko na i-request ko sa asawa ko ito, susunod. <laughs> Papabili tayo. Nagpapatest si Jen. <laughs> Ng ano. Ano ba yan? Estee Lauder.
Ayan yung ginagamit.
Ayan, oh. Ano yung may kasama ng moisturizer, S P F?
That one goes really gray on you. Gosh, you're almost in between these two shades.
Yeah. Yeah. <laughs> Ito yung mga Dior, mga loves, oh. Dior Forever Glow. Hindi kami maalam ni Jen sa mga makeup, makeup. Ang mamahal ng mga makeup ni Jen. <laughs>
Hindi kasi si Roberto.
Yung asawa niya.
Ano yun? Siya actually nag, ano to, recommend sa akin. Ewan ko kung paano niya nalaman to.
Estee Lauder.
Mga magaganyan yung mga ano mo.
Ay, mga, ayan ang gamit niya, mga loves.
Yung mga lipstick.
Okay, thank you.
Yeah. So I would wait for like around a minute, but and then when you put the makeup on, don't.
Okay. And then blend it.
Ah, okay to kami ah.
Ah, okay.
So it'll work even better once you do your foundation
Yeah.
Oh, hindi na halata.
on top of it.
Ah, okay.
It's, it's, you can see.
See, it'll cancel out that tone
Yeah. See?
Yeah, looks good.
and then apply. Mm-hmm.
So is that my shade?
Yes, the peach.
A peach, okay. Thank you.
Mm-hmm.
Ay, ang mahal.
Yeah, very popular.
<laughs> Thank you.
<laughs> My pleasure.
Ako nakikita niyo yung presyo.
Thanks. Ay, oh, first time ko mag, mag ano ng mga mamahaling makeup, mga loves.
Oo, oh, yung pwede mo. Wala, oh.
Nawala talaga siya. Oh, dito, oh, yung dark spot.
Oo.
Thank you. Parang gusto ko ng concealer.
Magano ka na din.
Ano yung binili mo, eh?
<laughs> Mga loves, first time ko lang mag-ano ng mga mama. Pang Maybelline lang ako eh.
Givenchy yan eh.
Eto si, eto si Jen, nag-ano sa akin, Givenchy.
Givan... Givenchy.
<laughs> Kumuha ng corrector.
Y S L. Hindi kasi ano siya, ano naman siya, quality talaga.
Ito, quality nga mga loves.
Yeah.
So,
Magmumukhang mayaman kahit hindi mayaman.
kahit hindi mayaman, <laughs> titignan ko kung magkano magagastos natin dito mga loves. Ito pala, nanguha rin pala ako nito mga loves. Di ba nag-ano si Jen ng Estee Lauder? So, nanguha din ako ng pang everyday.
Itong pang araw-araw to, may S P F din yan.
May S P F din siya.
Yan yung mga pang ano lang, pang,
Magkano nga to? fifty-nine?
pang, pang ano yan, pang halimbawa, merong potluck sa mga Filipinos.
<laughs>
Pero pag pang malakasan, yung ano ka,
Ah. Kailangan yung pambongga. Ito, maganda to pang work.
yes.
Yes.
Yung pang malakasan, yung ano, yung mga Armani, gano'n.
Armani, okay. Check out na tayo mga loves. Moment of truth. Magkano ang presyo? <laughs>
Tatlong piraso.
Si Jenna yan, nanguha siya ng one hundred plus.
Feeling ko nasa ano to, one hundred. Oo.
Oh. Kukuha rin pala ako nito mga loves. Airbrush setting spray. Tignan nyo. twenty-three dollars. <laughs> Sobrang mahal. So, dagdag natin dyan. So, naka-check out na mga loves. <laughs> Hindi pala, akala ko three hundred.
Ganito kaliit, ganito kaliit lang.
Ganito lang nabil namin. one sixteen sa akin.
ninety, ninety-three?
ninety. Siya merong fifteen percent discount pag may account.
Kapag may account.
Tapos ako, hindi ako tinanong mga loves. Kaya ten percent lang binigay sa akin na discount. Pero ano, masakit sa bulsa. Si Jen lang nagpabili sa akin ng mga <laughs> ganito. Siya ang nag-ano, nag, anong tawag dito? Siya ang salarin. <laughs> Kasi siya, mara-, marami siya mga ano, mga loves, mga mamahaling pang makeup.
Ano yun, ano yun, hindi talaga ako nagaganon dati, pero kasi si Roberto, mahilig sa mga
Yung asawa niya, mga loves, mga branded. <laughs> Eh ako, mga ano lang ako, pang Maybelline, mga ganyan lang. Elf, <laughs> mga ganun. So, pupunta na kami sa, sa aking Diyosawa kasi hinintay na niya kami mga loves. Ito na aking Diyosawa mga loves. Hinintay kami. Han,
It looks like you bought a big prize.
guess how much is this? You guess how much I paid for this little bag?
Free.
No, like what's inside the bag?
Perfume.
No, you guess how much I paid. It's makeup.
one hundred twenty dollars.
Higher.
one sixty.
Yeah, you got it. Uh, you're good, hon.
makeup is expensive, right?
Yeah, it's expensive. It's her fault. I'm blaming her. <laughs>
Like this small is like fifty-four.
fifty some. Yeah.
This is like the foundation.
Yeah, Estee Lauder.
So mga loves, balik ano na kami, balik hotel na. <laughs> So ayun, maraming maraming salamat mga loves sa lahat ng mga nanood sa aking video, sa ating vlog for today. So may ano lang pala ako sa inyo mga loves. Mayroon lang akong sasabihin sa inyo. Wow! <laughs> So ito ay ano, tawag dito? Um, kapag nakikita nyo ako na nagsha-shopping, kasi merong mga nagko-comment na sobrang concerned sila kapag nagsha-shopping ako, na sinasabi nila na napaka parang irresponsible ko, ganyan. Kasi uh, waldas ako sa pera. Meron pang nag-comment mga loves na galit, sabi niya, para kang galit sa pera. Kasi kung gumastos ka, parang, <laughs> parang ano mga loves, parang sobrang big deal sa kanila na gumastos ako. So, um, hindi ko na sana siya papansinin. Again, hindi ako affected. It's just na kailangan ko lang sabihin to para naman maano yung ano, para naman ma, ano tawag dito? Mag, pa, makapag-isip-isip yung iba sa inyo na sana bago mag-comment yung iba, alamin nyo muna or mag-isip muna kayo. Hindi yung puro na lang kayo ano, puro na lang kayo comment nang wala naman kayong alam. Nagigets niyo mga loves? So, kung gumastos man ang isang tao, wala na kayong ano doon, parang wala na kayong say kung gumastos man sila. Kung gumastos man ako mga loves, kahit gaano kalaki pa yung gastusin ko, ka <laughs> kahit gaano pa kalaki yung gastusin ko mga loves, ayoko na sabihin na ano na wala na kayong pakialam doon. Char! <laughs> Hindi, kahit na gaano kalaki yung gastusin ko, alam ko kung paano i-handle yung pera ko mga loves, as in. May, may nag-comment pa na magkaiba ang savings sa investment, mga ganyan-ganyan. Kasi parang tinatak ko na daw sa isip ko na ang investment ko na lang ay mga bag, mga bag at sapatos. Hello! Bag at sapatos, paano ko naman, <laughs> paano mo nasabi <laughs> na yun na yung nasa isip ko na mag-invest na lang ako ng mga bag at sapatos? Like, bakit? Sa isang video na pinanood mo, kasi sabi niya lang mga loves, sa isa, sa video na to, parang lumalabas at nakikita ko na you are not, ano, basta may sinabi siya mga loves eh. <laughs> So, kung mapapanood mo man to, hindi lahat ng ano ko sa social media is kailangan kong i-ano, lahat ng business ko is kailangan kong sabihin sa inyo, especially about my financial. So, i- yung nilalabas ko sa social media is Pinipili ko kung ano yung mga gusto kong i-share, i-share ko. Kung ano yung mga gusto kong hindi i-share is hindi ko i-share. Especially kung tungkol na, patungkol na sa pera. Like for example, ilang beses nang may nagtanong sa akin, magkano ang sahod ko? Magkano ang sahod ko bilang isang nurse? Narinig nyo ba ako na nag-comment, ah, ganito yung sahod ko? Hindi, never akong nag-comment kung magkano yung sinasabi ko. Why? Kasi it's about money. Even my parents, they don't even know how much money I'm making. Why? Because, mga loves, kung isa sa, kung sasabihin mo sa ibang tao magkano yung kinikita mo, is ano na yun, sa'yo na lang dapat yun, mga loves. <laughs> Nagigets nyo ba ako? Pag tungkol sa pera, dapat sa'yo na lang yun, mga loves. Pero alam ng asawa kasi asawa ko naman siya, di ba? So, alam niya yun. Alam niya kung magkano yung kinikita ko. Alam niya kung magkano yung savings ko. At hindi lang savings, mga loves. Meron akong, pag tumanda ako, meron akong makukuha. So, ibig sabihin, meron akong mga ibang investment na hindi nyo lang alam, na hindi ko sinasabi sa inyo, kasi hindi naman na kailangang sabihin. And kung mag-shopping man ako, kaila, alam ko kung paano i-handle yung pera ko. And hindi nyo alam, hindi nyo alam kung gaano kahirap magtrabaho dito. Sa simpleng shopping na yon, minsan mga loves, nakakawala ng pag, ay, kumbaga, nakakawala ng, ng ano ba, ng stress. Parang nafu-fulfill ko yung inner child ko na ano, ay, sige, mag-shopping ako, ganyan. Kasi, pera ko naman yun. Wala akong hinihingi sa asawa ko o kung kahit sino man na pag may binili akong bagay na kailangan, maghingi ako sa inyo, maghingi ako sa asawa ko, wala. Sariling pagod, sariling sikap ko yun, mga loves. Ah, sobrang dami ng hours na na gino-duty ko, kung alam nyo lang, sobrang dami mga loves. Sa lahat ng mga nurse nakatrabaho ko, ako ang may pinakamaraming hours ng work. Bakit? Kasi mga loves, masipag ako. Hindi ako nagbabrag, hindi ko, hindi ako nagsishow sa inyo na alam ko mga loves, masipag ako dahil sobrang sipag kong magtrabaho. Kung masipag kang magtrabaho, meron kang perang panggastos para sa sarili mo at para sa pamilya mo. And alam ko mga loves na nabibigay ko yung responsibilidad ko, responsibility sa, yung responsibilidad ko sa pamilya ko sa Pilipinas, sa mga kapatid ko. So, how much more pa kaya sa sarili ko? Minsan kasi, pag breadwinner ka mga loves, yung sa sobrang dami ng pera na binibigay mo sa Pilipinas, na, na ini-spend mo sa family mo, sa siblings mo sa Pilipinas, minsan gusto mo na lang din na bakit ko ginagawa to?
Bakit nga ba? Bakit ka nagsisend ng ganyang kalaking pera sa kanila? Kaya minsan, mag-ano naman ako sa sarili ko na, ay, siguro deserve ko naman sigurong mag-shopping, deserve ko naman sigurong bumili ng ganitong bagay. Kasi nga, nakakapag-send nga ako sa Pilipinas ng ganito kalaking pera. Eh, bakit titipirin ko yung sarili ko? Nagigets nyo ba? So, yung mga ganyan mga love, saka, pa, saka hello, pag magsha-shopping ako, may pang-content ako. <laughs> Pagkakakitaan ko rin yan mga loves kasi nanonood kayo. <laughs> Diba? So, yung mga iba sa inyo, wag na kayong mag-worry about my financials. Ay, alam nyo yun? <laughs> About my financial status, about my income, kasi I know how to handle my money. Lumaki akong mahirap mga loves. Lumaki ako na wala kaming pera. Kaya ngayon, nag, medyo, medyo meron tayong ano, hindi ko naman sasabihin na marami akong pera, <laughs> na meron tayong ano, pera, kaya alam kong i-handle, hindi yung basta-basta gagastusin mo na lang ng ganyan. 'Di ba? So, ayun lang, sa lahat ng mga naiintriga at nababother, nawo-worry, thank you so much sa lahat ng mga nag-worry sa baka daw kasi mabroke na ako, wala na akong pera, ganyan-ganyan, gastos ako ng gastos. Maraming salamat sa lahat ng mga nag-worry, pero sasabihin ko sa inyo, there's nothing to worry about because I know how to handle my money. And it's my money anyway. I can do whatever I want kasi ako naman yung nagtatrabaho. So, yun lang mga loves. Maraming maraming salamat. Peace! <laughs> Sana maging masa- masaya na lang tayo sa bawat isa. Wala na lang sana na ano, wala na lang sana mga negative comments. Ayan, maraming maraming salamat mga loves, and I'll see you again sa ating susunod na vlog. Thank you so much for watching. Bye!